Kasi yung isa sa mga nag-confirm na pupunta raw po si former president. Um, tapos, with the cancellation of the hearing, may mga posts po kasi online saying na baka naduwag daw yung Quadcom.
<laughs> Alam mo, unang-una, hindi naman si Attorney Panelo inimbitahan namin eh. <laughs> Di ba? Uh, it was the former president ng aming inimbitahan. And uh, uh, we were informed that the lawyer or the counsel of the former president, uh, where uh, we also received uh, letters uh, from uh, the law office of Attorney Delgra. Yun lang ang hinihintay namin eh na ano na na inform na information. So kung social media eh wala akong pupunta. Kung nagtatawag kayo ng mga vloggers, eh parang uh, disrespect yan sa atin dito sa sistema ng ating uh, imbitasyon. Do not invite in the social media. Kung gusto nyo, sumagot kayo, sulatan nyo kami. Di ba? Sulatan nyo kami kung kayo ay pupunta. Hindi yung uh, sa social media kayo magsasalita.
Ang ating ah, former president na darating siya, eh tingin ko, tingin namin propaganda lang yung lumalabas ngayon sa sa ah, internet, no, sa social media na darating siya. Kasi gusto rin naming ah, dumating siya dahil ah, pinagbantaan nga niya yung mga congressman na sinasabi niya, sisipain daw niya, eh wala namang virtual kick. 'Di ba? So, mas maganda sana ah, dumating siya dahil willing naman si Chairman Dan na magpasipa sa former president.
Virtual.
On the Quadcom hearing, bakit po canceled yung pagdinig bukas and when was the decision to cancel arrived at?
Uh, thank you for that question, Tina. Uh, yung uh, the Quadcom chairs are already contemplating since last week to move the scheduled Wednesday Quadcom hearing, no? For several reasons. First reason, uh, yung aming mga mga if you recall, no, lagi kaming lagi namin sinasabi kapag may mga witnesses, we want them to execute affidavits. Number two, even if they have executed their affidavits, we will have to vet them, no? Meron pong legal team assisted, ina-assist ang Quadcom to interview yung aming mga ano, eh, because marami po ang gustong magsalita. Marami po ang gustong magbigay ng testimonya. Ang aming pong palagay, eh, kailangan no, aralin namin, no, kung uh, kung uh, sino ho yung aming iharap dun sa usapin ng E J K, dun sa usapin ng uh, drugs, at uh, syempre dun din sa usapin ng POGO. Now, because of the several witnesses who, who wanted to give their testimony before the Quadcom, we decided that we should maybe interview them all first. Tingnan namin, sino ba yung may, may, yung mas credible doon? And it will take a lot of time, no, para sa amin. So we decided that uh, before we set this meeting, again, no, uh, kailangan kumpirmado na kung sino yung ating ihaharap.
sino yung mga mga witnesses na pwedeng magbigay ng kanilang salaysay na ika nga ay may credibility. Kasi gaya nung sinasabi ko sa inyo noon, marami yung gustong tumistigo. In fact, umabot pa kami sa punto na yung isang gustong tumistigo, pagkatapos niya magbigay ng kanyang affidavit, ay umabot kami sa punto na kailangan pa naming ipasuri siya sa psychiatrist, no? Ipasuri siya through a polygraph test sa Camp Crame, no? Uh, para malaman namin kung ito ba'y nagsasabi ng totoo. Hindi ho madali, no, magpresenta ng witnesses. Kaya napag-usapan nga namin, kagaya ho kahapon, eh kahapon ng hapon, na-decide na ho namin na i-cancel yung aming meeting supposedly for this, for tomorrow, ngayong uh, Wednesday, November thirteen, uh, to give us more time hanggang next Thursday to interview, to set up our agenda, at tapusin po lahat ng pwede naming ma-interview. That is the re- that, that is the reason why we had to cancel.
Actually, two days ago, nag-decide na kami dyan eh. Uh, <laughs> a week ago pa, <laughs> pinag-uusapan na natin, Chairman. And then suddenly, uh, kahapon, parang last night, parang nakakita tayo na a-attend na raw sila. And ang, ang problem natin dyan, uh, we have already notified yung mga uh, resource persons, especially yung mga galing sa Cebu, yung mga victims. And at the same time, meron po kami binibet na galing sa Isabela and uh, I, I think one from also from the uh, north. And uh, suddenly, uh, naka-receive tayo ng mga ganong uh, pronouncement that uh, he will be attending. But of course, hindi pa naman po yun na official na galing po sa former president that uh, he will be attending uh, on uh, tomorrow's uh, hearing. Uh, unless and until that uh, we have uh, uh, received any copy from him, then most likely. But it's hard to uh, uh, <laughs> na makapag ano na po tayo tomorrow because uh, yung yung uh, pronouncement and the um, invitation to other uh, resource persons were already been canceled.
Uh, dagdagan ko lang yung sinabi ni Cong Dan, no? Uh, kahapon pa na-cancel na namin yung aming hearing eh. At six thirty p m, uh, the Quadcom chairs have already informed the Secretariat to send out notices to all our members and to all our invited resource persons na hindi po makakadal, hindi po natin matutuloy yung ating hearing ngayong Wednesday, no? At uh, uh, all these uh, notices via email, via uh, digital and uh, Viber uh, uh, notices, pinadala na ho yan kahapon pa lang. And uh, wala ho kaming ano dito, wala ho kaming confirmation pa kung sino yung a-attend eh. Wala naman ho nagsabi sa amin na may a-attend na sa Wednesday because as early as yesterday, we have already sent out uh, cancellation notices. Kaya wala namang ano, nagulat lang kami ngayon na meron palang gustong umattend, no? Eh, welcome naman po yan sa atin. Kaya lang, na-cancel na po natin. And just to let everybody know that we have already postponed it for November twenty-first.
Uh, Thursday next week. So lahat po ng inimbitahan namin na kinancel namin ay iimbitahan ho namin ulit. Uh, nang sa ganun, mahaba-haba ho yung inyong preparasyon, mahaba-haba yung inyong uh, uh, oras para maka-attend dito sa aming uh, Quadcom hearing sa next.
Uh, Mister Chairman, baka iniisip ko rin eh, uh, during the time that we have discussed that ano, on, on, my, on Sunday, I think we uh, finalized on Sunday. Baka may mga chairman na mole doon sa <laughs> pag-uusap na. <laughs> Hindi, it's just uh, kidding. Pero um, we, we already decided uh, last uh, Sunday pa po at uh, pinormalize lang po namin yan kahapon. And that's the reason why we already have a meeting yesterday. Uh, unfortunately, may mga ganitong issue na darating daw po. And uh, I think it's hard for us to uh, to really uh, uh, send invitation again to those who have been uh, cancel, canceled uh, resource persons.
And kung wala naman talagang ano, no, kung wala naman talagang ah, direct statement ang ating ah, former president na darating siya, eh tingin ko, tingin namin propaganda lang yung lumalabas ngayon sa sa ah, internet, no, sa social media na darating siya.
Oh, three-day notice.
Kasi gusto rin naming ah, dumating siya dahil ah, pinagbantaan nga niya yung mga congressman na sinasabi niya, sisipain daw niya, eh wala namang virtual kick. 'Di ba? So, mas maganda sana ah, dumating siya dahil willing naman si Chairman Dan na magpasipa sa former president.
Virtual kick, ha?
Ah, tsaka napakahirap naman po kung na-cancel ng isang ah, committee hearing, meron para mag-imbita ka na naman, you need at least three-day notice sa mga i-invite ninyo. So, masyado na pong short yung ah, ilang oras. In fact, yun nga yung mga naging reason kung bakit po kami nag-issue ng ah, subpoena for the second time, na-reissue po namin because we are following our rules dito po sa House.
Sir, yung um, si Attorney Panelo kasi yung isa sa mga nag-confirm na pupunta raw po si former President. Um, tapos, with the cancellation of the hearing, may mga posts po kasi online saying na baka naduwag daw yung Quadcom.
Yeah. Alam mo, unang-una, hindi naman si Attorney Panelo inimbitahan namin eh. <laughs> Di ba? Uh, it was the former president ng aming inimbitahan. And uh, uh, we were informed that the lawyer or the counsel of the former president, uh, where uh, we also received uh, letters uh, from uh, the law office of Attorney Delgra. Yun lang ho hinihintay namin eh na ano na na inform na information. So kung social media eh wala akong pupunta. Kung nagtatawag kayo ng mga vloggers, eh parang uh, disrespect yan sa atin dito sa sistema ng ating uh, imbitasyon. Do not invite in the social media. Kung gusto nyo, sumagot kayo, sulatan nyo kami. Diba? Sulatan nyo kami kung kayo ay pupunta. Hindi yung ah, sa social media kayo magsasalita. Ah, of course, we appreciate the fact that uh, pupunta ang ating dating Pangulo dahil yun naman po ang request ng ating mga kasamahan sa Quadcom, no? Ah, na magkaroon ng ah, talakayan, magkaroon ng palitan ng ah, idea tungkol dito sa usapin sa E J K at usapin sa sa drugs, no? Na kung saan ay centerpiece ng kampanya ng ating dating administrasyon. Kaya nga gusto sana nating ah, marinig mismo mula sa ating dating Pangulo kung ano yung mga ah, kasagutan na kanyang ibibigay dun sa mga tanong na pinaghandaan ng ating mga Quadcom members. So wag pong wag po nating ano, I noticed also that there are several comments from the the vloggers of uh, of uh, uh, I don't know which camp is that, no, saying na nadu wala pong <laughs> naduduwag dito. O, ganito ho, para ho malinaw. Sa twenty-one meron kaming hearing. Yan ho, punta ho tayo dito. Pagkatapos ng twenty-one, let us know kung kailan kayo pwede. Because we will schedule another Quadcom hearing on the date convenient for you, on the date na gusto ninyo, para ho eh, mailatag natin ng maayos ang ating imbitasyon.
And